Good afternoon mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Yung alas singko na, pero grabe init. Happy Wednesday sa inyo mga idol. Ah, mapapansin nyo mga idol, oh, nakapaglatag na halos lahat kami. Ayan, mayroon na kami dito mga idol, oh. Yung naiwan namin kahapon, kaya kung mapapansin nyo mga idol, diretso yan. Ah, yan, diretso diretso yan. Ah, kasi sinilip namin na maigi yan. Ah. Ayan, para kung anong latag nito, ganun din ang latag ng baba. Ganda. Ano, sa Lunes na, balik namin dito mga idol. Magre-ridge roll, konting, konting tech, ano pa, politics pa, dahil kulang, kinulang na kami ng tech screw. Ang importante, nalatag na namin ito. Ayan. Mga idol. Ganda na. Tapos yung balikap, ridge roll, ayos na. Mga idol. Ayan, iniwan na namin yung galon namin para sa Lunes. Wala nang problema. Ayan, ayos na mga idol. Balik namin dito sa Lunes, Voltex, ridge roll, retouch, linis, at saka yung box pulls, ay yung ano, stopper pulls. Ganda na. Ayos na mga idol. Baba na. Kaya importante mga idol, nalatag na namin to para pag halimbawa uh, pagdating sa Lunes, yung mga manggagawa po dito, hindi na sila naiinitan. Tuloy-tuloy na yung ano nila, yung kailang magpapalitada. Uh, importante, nalatag na namin ito. Ayan, three days. three days din ang latagan mga idol, kasama yung ano, kasama yung yung pag-akit namin ng yero. Ayan. Ayos na. Dito tayo. Ayan, importante yan. Meron na yan, idol. Sakit pa rin yung araw kahit uh, alas singko na. Ha? Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Lala, grabe dulas. Happy Wednesday po sa inyo. Ayan, baba na si idol. Ay! Grabe, grabe ang ano. Ito yung ginawa namin babaan mga idol. Kasi pag nagsarado to, kailangan may babaan kami. Kaya yung babaan namin. Ay, ay naku Diyos ko. Ay, hirap.
Ayun yung stopper clip namin mga idol, kung mapapansin nyo, ayan. Ayan yung stopper clip namin mga idol. Yan. Meron yan ha. Ngayon, tatabasin pa itong mga laylayan ng yero. Tatabasin pa namin yan kasi sobra yan. Yan. Okay. Ang ganda mga idol, oh. Ah, importante natapos na namin yung box post, latag, tsaka stopper post. Ang ikakabit na lang namin, tsaka ridge roll, balikap, uh, retouch, Poltex, at tsaka linis. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday. Thank you. God bless.